Pagpapatakbo, ha? Dahil uh, medyo madulas ang kakalsadahan. So, tara guys, samahan po ninyo ako sa atin pong uh, live video ngayong umaga. For today's video nga pala guys, hashtag uh, motivation sa atin pong uh, pag-uusapan ngayong umaga ay uh, itong uh, salita ang uh, salitang ha? Mapagmalaki. Ayan, ha? Mapagmalaki. Ayan, okay. So ano nga ba ang uh, salitang uh, mapagmalaki? Uh, paano ba natin ito maiuugnay sa buhay natin ng mga ha, tao? Yan. So simulan natin guys, hindi natin patagalin pa. Poink! <laughs> Yan. So, so maraming maraming salamat nga pala doon sa atin pong mga uh, kaibigan, no? Sa atin pong mga followers na wala sawang uh, nakasubaybay sa atin pong uh, live, no? Or sa atin mga ina-upload na mga video. Salamat, salamat po sa inyong uh, suporta guys. Maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo. Ayan. So ito na nga po, no? Yung atin pong uh, topiko ngayong umaga ay ang uh, salitang uh, mapagmalaki. So ito ay atin pong uh, maihahambing, no? Sa atin pong uh, mga tao na kung uh, tayo ay uh, mayroong ganitong uh, pag-uugali, no? Ay uh, siguro uh, hindi uh, kaaya-aya, no, sa atin na uh, paningin, no, sa ating uh, pakiramdam. Dahil ang uh, uh, salitang uh, pagma- mapagmalaki ay uh, isa po ito sa katangian ng tao, no, na masyadong uh, mataas ang pride, no, mayabang, ano pa ba mga termino na pwede nga maihambing dito sa mga mapagmalaki. Okay man lang sana mapagmalaki, no, kung mayroon naman talagang maipagmamalaki. Ang kasa <laughs> ang kaso, no, hanggang sa pagmamalaki na lamang siya. So ito nga po ang ating pagtutuunan ng pansin. So saan nga ba natin maihambing guys ang uh, salitang uh, mapagmalaki sa atin pong uh, pang-araw-araw na buhay? Sige, uh, comment down below dyan sa atin pong uh, comment section, no? Sa atin pong uh, mga kaibigan, no? Sa kabubukas pa lamang ng kanilang account guys, no? Uh, paki uh, uh, like at paki-share na rin po sa atin pong uh, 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 ginagawang uh, mga uh, videos, no, sa atin pong mga ina-upload. Salamat, salamat po. Ayan, okay. So ito na nga po ang senaryo na maibibigay ko. Bago tayo magsimula, no? Atin, bago po tayo patuloy, akin pong uh, pinapauna sa inyo or disclaimer lang, no, na ang atin pong uh, sinasabi or ano man po ang aking sasabihin or aking sinasabi dito ay uh, ayon po ito sa akin pong paniniwala at sa akin pong uh, uh, na-experience, no, at sa akin pong uh, nakikita sa atin pong uh, kapaligiran. So kung ano man po ang hindi niyo naibigan, no, or hindi po ninyo nagustuhan, ay maaari po kayong